Hello po. Andito kami ngayon sa labas, naglalakad. Ayan po si Freja. Makulimlim. Ayan, may eroplano pa doon, oh. Oh. Ayan. At ayan po si Freja. Tuwang-tuwa po siya na nasa labas kami. Hello. Diba, Freja? Makulimlim na. Hapon na po dito. Oh. Malakas ang hangin. Ayan po. Naglakad po kami. Ang haba po ng nilakad namin.
Ja, typ. Det måste vara något problem på Arlanda.
Ayan, tutulak ko. Pauwi na po kami. May araw naman pero malakas ang hangin. Dito po kami sa ilalim ng tulay dumaan. Maaraw pa rin pero malamig-lamig na ang panahon. Ayan po. Malapit po to sa bahay namin. Ayan. Yung mga apartment dyan. Malapit na kami sa bahay. Freja! Freja! Hey, Freja! Ayan po yung park kung saan naglalaro kung minsan yung mga bata. Ayan. Ng football. Maraming Indian na naglalaro dyan ng football kung minsan. Pero ngayon kasi malamig. So walang naglalaro. Ayan, yung kasunod na apartment building, yan po kami nakatira. Hanggang sa uulitin po.